Mega love shoutout mga ka-Dens Showtime. Ito tayo sa ating panibagong vlog ngayon. Nakita ko lang yung mga halaman dito sa aming paligid. Para naman masilip din natin, no, ang mga halaman dito. Simple lang naman yung halaman dito, hindi naman masyadong maganda at uh, mamahalin. Pero sa view lang, at least makakabigay siya ng magandang views. Yan ang bulaklak niya. So kung alam niyo kung anong klaseng plants ito, very common lang naman ito eh. Alam niyo, alam niyo na siguro yung mga mahilig sa mga halaman diyan. I'm sure alam nila yan. Alam niyo kung anong plants ito at bulaklak, uri ng bulaklak. Mega love shoutout nga pala sa aking mga kaibigan dyan. Lalong lalo na kay Loris Shaya, Lord's Licious Cooking, Glory Fela Channel, sa lahat ng team, Team Showtime, DENS Show, Team Yaman, at uh, kit sa lahat ng Team O B, O B International at ang Golden Heart Team. Mega love shoutout sa ating admin dyan. Walang iba kundi, kundi si Sir uh, Sing by the Heart Official and, and Lord's Licious Cooking. Tuwing umaga guys, nagdidilig kami dito. May ano dito rin, may maintenance ng plants at ground.
Yung ibang plants ay kahit anong dilig mo, pag oras niya na niya na uh, pa- parang tao din ba nagkakasakit. Kahit anong alaga mo, pag nagkasakit ng halaman, wala rin talaga. Mamamatay talaga yan o mananghihina sila. Gaya rin ng, ng tao, no? Gaano man ang estado ng tao, pero kung ang health ng tao ay mahina, humihina talaga. Ganon din ang mga tanim at lahat ng uri ng buhay. Ito ay tinatawag na sunflower ba to? Ah, santan. No. Santan lang yan guys. Maraming santan dito sa amin. May iba-ibang kulor, kulay. Hmm. Bago lang kasi umulan eh, kaya ano lang, huwag muna magdilig. Bukas ng umaga na magdilig. May kulay na pink siya oh. May kulay na pink. Ito naman ay may kulay na yellow. Ang ganda ng ano no, kulay-kulay niya eh. May santan. Ito pink na naman. May, may puti rin. May yellow. May pink. So iba-iba ang kulay niya. At doon sa dulo ay kulay pula. Ayan guys. Dito na naman tayo. Yung kulay violet. Anong uri ng halaman yan? Di ko alam.
Yan, very common na plants yan. I'm sure maraming nakakaalam dyan kung anong uri ng tanim. Yun po ang paligid dito sa amin, no? Ito amin, aming bakuran. Marami ditong mga pa-, palm tree, palm tree bang tawag dito? No? Wala tayong ibang mablog guys, kaya ito muna. Pagpasensyahan nyo na, wala akong mablog ngayon na about sa singing, about sa music. Pang premiere lang naman to, kaya hindi ito masyadong mataas. Mga ten minutes lang siguro to. At least maka-premiere man lang. Yan o, dyan ako maglalaro ng basketball. Minsan naglalaro ako dyan. May kapayas kami pala dito guys. Pakita ko sa inyo ha. Minsan dito rin ako kumukuha ng kapayas. Malalaki na oh. Oh, sinong gusto may kapayas dyan? Oh, may tanim oh, maganda oh. Ayun.
Anong uri ng kapayas ito? Matulis siya. May dalawang klaseng kapayas eh, matulis at mabilog. Yung isa ay mabilog, ito ay matulis. Ibig sabihin, mas ano to siya eh. Mas, mas malaki to siya eh. Dahil matulis. You know? Tulis siya. Maliliit pa pero pag lumaki yan, matutulis yan. Ito namang isa guys. Ano siya? Mabilog. Marami oh. Pero may, may malaki na oh. Pwede na pang sabaw. Kulang na lang ng manok. May hinog na dito oh. Oh. Maraming bunga no. Ito, alam nyo kung ano ito. Lagundi ba yan sa Tagalog? Sa Bisaya kasi ano yan? Ah, kalimutan ko eh. Basta, kalimutan ko na, hindi ko masyadong ma masabi. Ano yan? Pwede, ah, maganda itong tanim na ito para sa ubo. Kapag may ubo ka, pwede mo itong lagain ng papakuluan ng tubig, inumin mo. Pwede rin ito i ihalo doon sa pagkain sa sa kanin. Kung magsasaing ka, ihalo mo lang ito. Ah, kalabo pala ito sa Bisaya. Kalabo. You know, kalabo. Marami dito kalabo. Malunggay. Maliit pa. So, yan lang muna guys ang ating vlog ngayon. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. At hanggang sa muli guys. Don't forget to bell, not my notification bell. Subscribe, like, comment, and share our video. DENS SHOWTIME. We'll see you. Good luck and mega mega love shout out everyone. Babu, babu, DENS SHOWTIME.